Bakit ganun?
Hindi bagay sa atin mag-vlog, we putang ina.
Ba bakit, bakit ganun makanguso agad pag mo... <laughs>
Oh my
Tawanan niyo ako, basta malaki yung sa akin, ha? Malaki yung, malaki yung ano ko.
Ay,
monetization kagad ang gusto.
Kahit anong gawin niyo sa akin, okay lang. Basta mas malaki yung akin.
Literally, ano parang ano, ano parang mataas yung blood ko, mag-ano ka lang.
Hindi pwede yung kunwari, be. Dapat natural ka lang dyan.
Yung blood, yung blood mo.
Buisit. Bago magkape, B P.
Hindi ka pwedeng
Ang pangit.
Okay.
kunwa-kunwari.
Ang hirap magkano pag may ano, no? Hindi ka pa eh.
Music na vlog.
Panggap kasi kayo, hindi kayo mapagpanggap.
Wow, ang ganda.
Ay,
wow.
Malaki ba dyan?
ang arte, ang arte ng sangga.
Matagal, matagal kayo yung battery nito?
May camera.
Pinakapangit, pinakapangit na vlog.
Bago, bago magkape, Doy, anong gagawin?
Bago magkape, mag-B P muna.
<laughs>
Baka may Starbucks, may Starbucks tayo. You know, mag-B P muna kami.
Yung kamay.
Camera, bigla ka nag-check ng papel.
A R. A R six R.
Pindutin mo dito, lalagay mo siya dito. Ako muna, Jess.
<laughs> Hindi pa ako nakalagay.
<laughs>
Excited. Hindi baka maging one eighty over ano ko dyan.
Alam niya. Gago ka.
Sobrang excited.
Dinidikit lang ba to?
Ah, sige yan.
Ayaw mo nun, perfect score. Ay!
Excited na kami kasi.
Ay, ano?
Para maka-order na tayo.
Excited ko na ulit bumili.
Yun eh.
Ah, yun.
Wala pa.
Oh, yan.
Yan na.
B, pag nag one hundred fifty ka, bawal ka magkape, ah.
Coke ka na lang, be.
Parang hindi ko siya sa ano ko.
May kailangan ba pag nagbi-B P, pag nagbi-B P, di maingay?
Ubi, ayan na.
Mm.
Bawal ka magsalita pag nagpipindi.
Bawal din huminga.
<laughs> Bawal huminga.
Patay ka na.
Kuya, ang taas.
<laughs> Second floor na, be.
Yeah.
Bakit ganyan? Ang tagal. Tsaka mali, bi.
Mali, yata. Wait nga.
Ano ba yan?
Zero.
Sira, bi.
Sira.
Zero.
Bi, wala ka ng dugo.
Zero over fifty-three.
Akin na yung manual. Paano ba? Patingin mo.
Mali.
Yung manual.
Ito kasi yan, Jess. Ako na nga. Ito.
Dapat talaga, inaano yan
Marunong.
I-start stop lang yan.
eh. Dapat talaga kilala yan dun eh.
No, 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 no. Ito kasi, oh. Yan, oh. Kamay.
Hindi, nakarelax lang.
Hindi. Nakarelax ka lang, nakaganyan ka, oh.
Bawal yata maasim, be.
Tapos may higa ka na, bi.
Sobrang, sobrang relax.
Umabot naman ng one hundred sixty plus to. Yung pressure, tinan mo, oh. one hundred.
Sobrang,
Alam mo, be, ba't kayo na high blood?
Wala kang
sobrang mahal ng
Ha?
pambayad, be.
Ang, ang laki ng ano eh, babayaran mo mamaya.
Ay, hindi to. Ah, ano yan? Ayan na.
Ay, hindi, bi- bigay mo sa kanya, bi, baka magte-test ka muna.
Okay na. Mali lang yung akin. Eh,
Hindi.
An?
relax ulit. Ulit-ulit ko eh.
Ay, oo nga.
Original to from ano to, di ba? From U K ba?
Kaya, <laughs> kay Achi.
Achi.
Ah, yata yan eh. Hindi nga pala yan.
Hindi ko man lang yan nilagay Omron.
Ako na, ako na, ako na. Surprise to ha.
Di ano ba ilagay mo?
Relax mo lang.
Hindi na tapat-tapat.
Bilis ng P P.
Hello, one forty.
Di ba nag- mag-automatic yan?
Ang taas, G.
Pero mali.
Tama, tama. Bumaba siya ng one hundred forty plus.
Kanina one forty-seven ako.
Hindi.
Tama ako rate na to.
Top minute on one twenty-five over eighty-three.
Ah, normal.
Ah, okay na.
Ako nga.
Ay, perfect, be, sabi mo.
Perfect.
Hindi lang di perfect na yun.
Surprise natin ito. Surprise to.
Round two na po, round two.
Ako naman.
Hoy! forty yan ha, kada B P.
Gago.
Oo, pwesto ko dyan, oh.
Oy, bawal. Ay, ang galing!
Mag-white ka na rin.
Ano siya? Yung katulad dun sa clinic, no?
Oo nga, hindi nga.
Na ganyan lang yan.
Kasi naman sa balikat ko, hindi mo katulad ng balikat.
Uy, hindi ka. Lagpas dapat dito.
Oo.
Ganyan. Ah, kamay mo. Yan, ganyan. Para mas accurate. Tama ba?
Oo, nakatapat mo sa...
Ayun nga, kasi ito daw
Yan. Kasi kanina yung sa'yo,
Sa leg, be.
wala.
nakaganyan.
Parang, parang,
Tama, tama yan. Kasi nakalagay dito. Tinan mo, oh. Ayan.
Hmm.
Ang bilis, gagi. seventy-eight. Yan. one hundred sixty-five. seventy.
ah, pwede pala siyang,
seventy-five.
B, hindi nakasmile pag bini-B P. Taas, alam mo, yung dugo ko tumataas sa'yo. Imbis na yung dugo mo, ano.
Ay, B N, oh, one, one fifteen over seventy-nine.
Bakit parang sabi ko, sabi ko parang hindi, parang hindi siya yung katulad dun sa
one twenty eighty yan.
Paano mo nalaman?
kanina. Di ba dumadahan-dahan siyang, hindi, yung kanina dumadahan-dahan siya
Yun yung normal na oh, magkalapit. Ako nga.
Ayun na, B.
ng ano, di ba? Yan biglaan.
Totoo na yan, be.
Ba't biglaan yan? Tsaka hindi siya mag...
Relax. Sorry, sorry.
Hindi ka magsasalita pa.
<laughs> Bakit, bakit yung nurse niya namamalo?
Normal ang nurse to, hayop na nurse mo.
Sa
Kaya mag-relax.
Wala na.
Um, nurse, okay na po. Balik na po ako
Tinanggal na po nila.
Sabi meron daw siya.
sa ano.
Wow.
Bi, kailangan nakangiti din. Sabi, ganun daw sabi ni Gracia, paranormal. <laughs> Paranormal.
Paranormal activity.
Sulit ba?
Yung binuhat nyo kanina, wala yung isang ano.
Sulit sa Jess.
Dali mo lagi.
three eight three.
Lagi.
Dalin mo lagi. <laughs> Lagay mo doon sa pondo natin.
Para mamonit. Ay, okay.
I-edit mo yan mamayang gabi.
one twenty over ano to, eighty na.
Di wala ba kayo sasabihin sa mga friends natin?
Wala na ako lang daldal ng daldal.
Thank you. Ah, talaga namang effective to, Omicron.
Pero naririnig,
Omicron.
Virus.
<laughs> May Omicron.
naririnig ba yan?
Omicron pala.
Omicron, B.
Nakalayo tayo.
Um, effective talaga.
Mali ka na ba?
Si Shane.
Hi, guys.
Ako, B.
Kasi wait lang, to, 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 i-ano kay Ari.
Eh ano, si second time around mo.
Itata, itataray ko ng tamang ano.
Second, ano ba, ano nga? Second opinion niya.
Sorry sa akin lahat ito binigay. Gago kayo, dinampot yun ang dinampot ko kanina eh. Sa ko na to eh.
Ay, ako bawal nagmumura dito ha.
Ay.
Biniblip ang mukha.
May vlog, may vlog
Asa pakin.
<laughs> Binablurred.
Biniblur ng mukha.
Ang dami nito, ako na lahat ng gumawa nito.
Netong patungan mo kasi. Mura, be violation na yan, be zero na.
Wala na tayo. Hindi tayo na-monetize.
Ang rin, picture lang, sinadya ko yung pag ko. Ang kasamahan ko nakalimutan ko ba?
B, alam mo ba? <laughs> May kinuha yan sa'yo.
Di, nili, nilibre ka daw niya ice cream.
Ako na yung fifty. fifty nakatupi. Alam na alam ko yan. Ako yung fifty. Akin na. Diba? Alam na alam ko, one fifty pa to. Saan mo nakuha to, ha? Dito sa gamot.
<laughs> Hindi ka na naawa.
Papatayin kita, ha? Hindi ka naawa sa akin.
May sakit ako.
Hindi ka naawa.
May sakit ako. Nag-
Ay, naman, pasalamat ka ako yung nakapulot.
May U T I. May U T I ako, ha?
Ayun.
B, hindi pa confirm, B.
Naawa? Naawa? Papatayin na lang kita. Bigyan mo siya.
Sige, Josh.
Bigyan mo siya.
Halip na mag-thank you ka dahil napulot ko. Inano mo pa ako.
Ayan, di. Oh, sige. Order ko.
Mag-ice cream ba kayo?
Sana matanggal yung bra.
Hi!